Tila isang eksena sa palabas na Catch Me If You Can ang naging tagpo ng gobyerno ng bansa laban kay Alice Guo. Kaya't mga negosyante nakiride na rin sa habulan. Para sa Abante Special Report, narito si Byron Beroya.
Matapos ang mahigit isang buwan na paghahanap, si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ay nag-ala Rufa Mae. Siya ay nag-go, go, go! Nang malaman ni Senator Risa Hontiveros na si Guo ay nakasibat, agad nitong pinost ito sa kanyang Facebook page. Di umano, nakatakas si Guo mula sa Pilipinas noong nakaraang buwan sa gitna ng kanyang mga kasong dumarami at ngayon ay nasa Indonesia na. Pero hindi nagpahuli ang mga Pilipinong negosyante. Dahil katulad ni Carlos Yulo, tulong-tulong ang iba't ibang negosyante na mabigyan si Alice Guo ng sari-saring pabuya upang bumalik sa Pilipinas. Kabilang na dito ang free coffee, cake, lifetime photo and video services at kung ano-ano pa. Kasabay nito, nagsisulputan din ng sari-saring memes patungkol sa kanya. Maiba na nilagyan pa ito ng mga kanta patungkol sa paglisan. Halimbawa na lang dito ay ang kantang The One That Got Away. Hay nako Alice, ba't mo ba kami iniwan? Wala man lang bang closure? Dito sa Abante Teletabloid, willing kami makipag-sit-in interview kasama ka upang marinig naman namin ang iyong side. Balik ka na, di na ako galit. Pag-usapan natin to. Para sa Abante Special, Byron Beroya, Abante sa Balita at Serbisyo.